Nakadalo ka na ba sa isang kasalan? Ano ang iyong mga napansin tuwing may kinakasal? Para kay Santino, espesyal ang kasal na kanyang dadaluhan dahil siya ang naatasang maging ring bearer. Alamin natin ang kwento ni Santino at kung bakit siya tinawag na pinakamahusay na ring bearer dito sa isa na namang episode ng mga Kwentong Chikiting. Ang kwento natin ngayong araw ay pinamagatang Si Santino, ang pinakamahusay na ring bearer. Kwento ni Meanne Mabesa Mijares at guhit ni Ramil Vinarao. Sabik na sabik si Santino na maging isang ring bearer sa kasalan. Hindi pa niya nagawa ito kailanman. Ngunit batid niya na isa itong mahalagang papel na gagampanan. Kaya napalundag siya sa tuwa nang marinig ang balita na ikakasal na ang kanyang Tito Joey kay Tita Donna at siya ang kanilang magiging ring bearer. Masayang nagbigay ng payo kay Santino ang kanyang mga nakatatandang pinsang lalaki na naging ring bearer na sa mga nakaraang kasal ng kamag-anak nila. Huwag lang masyadong mabilis o mabagal sa paglalakad mo. Dapat yung tama lang. Ingatan mo ang mga singsing nang hindi mahulog. Tapos, ngumiti ka at namnamin mo ang bawat sandali. Sabi ni Kuya Kiko.
Sige, Kuya Kiko, tatandaan ko iyon. Maraming salamat.
Tugon ni Santino. Pinangarap niyang magsuot ng magarbong damit at makikintab na sapatos habang naglalakad na may dalang unan kung saan nakapatong ang dalawang singsing ng mga ikakasal. Sa panaginip, nakita niyang maraming tao ang nakangiti sa kanya sa kanyang pagmarcha. Magiging espesyal na katuwang si Santino ng kanyang Tito Joey. Ang napakahalagang tungkulin niya ay ang dalhin at ingatan ang mga singsing sa ibabaw ng isang malaking puting unan na gawa sa satin. Isinasagisag ng mga singsing ang wagas na pagmamahalan ng magsing-irog sa pag-iisang dibdib. Kailangan ni Santino ng mga bagong kasuotan para sa kasal, sabi ni Tito Joey. Nagpunta sila sa mall. Nagsukat si Santino ng kurbatang kulay ginto, puting kamisa na may matigas na kwelyo at punyos, at puting medyas.
Pagkatapos ay isinuot niya ang isang itim na Amerikana tulad ng sa lalaking ikakasal. Santino, bagay na bagay sa iyo ang suot mo. Napakagwapo mo at para ka ng isang ganap na binata, sabi ni Tito Joey. Isinukat naman ni Santino ang isang pares ng makintab na itim na sapatos. Sa sobrang kintab ng mga ito ay kitang-kita pa niya ang kanyang mukha dito. 2 araw bago ang kasal, nagkaroon ng ensayo upang makapaghanda ang lahat para sa gagawin nila sa seremonya. Nakipagkaibigan si Santino kay Liam ang coin bearer, kay Nico ang Bible bearer, at sa mga flower girls na sina Layla, Sasha at Maggie. Lahat sila ay kasama sa mga abay sa kasal na magmamartsa sa simbahan. Pagkatapos ay kumain silang lahat ng espesyal na hapunan. Nakipagkwentuhan sila ng mga nakatatawang bagay tungkol kina Tito Joey at Tita Donna. Habang nagpapahinga ang lahat, napansin ni Santino na tila balisa sina Liam at Nico.
Hindi kasi kami madalas nagsusuot ng mga kurbata at magarang sapatos,
sabi ni Liam. Para bang hindi maginhawa sa pakiramdam, dagdag pa ni Nico.
Kailangan talagang magsuot ng mga magagarang damit tuwing kasal,
sabi ni Santino sa kanila.
Magdala na lang tayo ng mas komportableng damit para makapagpalit tayo pagkatapos ng seremonya.
Sa wakas, dumating na ang araw ng kasal. Isinuot na ni Santino ang kanyang itim na Amerikana, kulay gintong kurbata, pantalon at makintab na sapatos. Nang tumayo na siya sa harap ng malaking salamin, nakita niya kung gaano siya kagwapo. Handa na siyang maging ring bearer ng kanyang Tito Joey at Tita Donna. Habang hindi pa nagsisimula ang kasal, napansin ni Santino na tila kinakabahan sina Liam at Nico.
Parang hindi namin kayang gawin ito,
sabi nila.
Huwag kayong mag-alala. Kaya ninyo iyan,
sabi ni Santino at sabay silang nag-apir.
Nang dumating na ang oras para maglakad si Santino, ay dala-dala niya ang mga singsing sa ibabaw ng unan nang may masayang ngiti sa kanyang mukha. Labis na ipinagmalaki ni Santino nang magpalitan ng singsing sina Tito Joey at Tita Donna. Matapos na ito ay bendisyonan ng pari. Masaya rin siya dahil malakas na ang loob ni Liam at Nico at nagawa rin nila ang papel nila. Pagkatapos ng kasiyahan, pinasalamatan nina Tito Joey at Tita Donna ang lahat ng mga abay, lalong-lalo na si Santino dahil siya ang pinakamahusay na ring bearer sa araw ng kanilang kasal. Labis na nagalak si Santino dahil ito rin ang pinakamasaya niyang araw. Binigyan siya ni na Tito Joey at Tita Donna ng mahigpit na yakap na hinding-hindi niya malilimutan. At dito na nagtatapos ang kwento ni Santino, ang tinaguriang pinakamahusay na ring bearer. Ikaw, gusto mo rin bang maging ring bearer? O may iba ka pang nais na gampanan sa kasal? Ibahagi mo na sa comment section.